Ito sa lapad. Hmm? Oh. Si hmm. so, hmm? so, Mario Sep. Kukuha ka ng bayabas sa likod bahay nito, bulang lang na eh. Kaya itang kain eh. Pertuan na sa tsaka may sarsyado. Ay, so, ito mga masisibag natin taga ano, taga taga tanggal na, nabenta na yung iba mga idol at uh, 800 <laughs> 800 nata sabi yeah, ng maninig sa iyo 1, 2, yan, lima 5 na. Lima na. Pare, pagdala ka pa ng plastic na. Oo. <laughs> oh. <laughs> Ay, ne, bitaw liga ka Salwan mo na yan, dinala no. Oh. Tolo, kilan na. Ah. Ay, kulang na. No. <laughs> Ay, kulang <sabada. laughs> na. <Ay>, meron na rin. <nadalaran. laughs>